Dilat na dilat ang mga mata ni Elise habang nakatitig sa mukha ng napakagwapong estrangherong nakaluhod sa harap niya at umuusal ng di maintindihang mga salita. Sator aripo tenit opera, diti ego igusum, diti ego igusum. Tila siya na hipnotismo. And before she knew it, nadampian na pala niya ng halik ang mga labi nito. Bigla naman itong nagmulat ng mga mata. "Sinisira mo ang bisa ng orasyon," pormal na sabi nito. At iyon na ang simula ng lahat. Ten years ago, Sator Aripo, Tenet Opera, Diti Igu, Igusum Diti Igusum. Dahan-dahang iminulat ni Elise ang mga mata. Automatikong nanlaki ang mga iyon nang makita niya ang lalaking nakaluhod sa kanyang harapan. Nakapikit ang mga mata nito habang umuusal ng hindi maintindihang mga salita. Ang mga kamay nito ay dahan-dahang humahaplos sa kanyang noo. "Sino ka? Nasaan ako? Anong ginagawa mo sa akin?" Nais niyang itanong, ngunit walang salitang nakalabas sa kanyang mga bibig. Sinabayan pa iyon ng paninigas ng buong katawan niya. Parang nagugustuhan niya ang ginagawang paghaplos ng lalaking ito sa noo niya habang umuusal ito ng mga orasyon. Natagpuan na lamang niya ang sariling tinititigan ito. Naglalaro marahil sa dalawampu hanggang dalawamput lima ang edad nito. Di kalayuan sa edad niyang disinowebe. Kahit nakaluhod ay halata ang katangkaran nito. Hindi maikakaila ang angking kagwapuhan nito. Makisig ang pangangatawan nito, matangos ang ilong, at kagaganda ng mga labi. Kamisetang puti ang suot nito at nakatupi pa itaas ang laylayan ng pantalon nito. May malaking panyong nakabalot sa ulo nito. Kapansin-pansin din ang kwintas nito na ang pendant ay hugis tatsulok iyon at may isang mata sa gitna ay gawa sa tanso. Hindi nagtagal ay nagmulat ito at nalantad ang magaganda at malamlam nitong mga mata na kung tumitig ay tila parating may ipinapakiusap. "Gising ka na pala," anito sa maginoong tinig. Ngumiti ito na lalong nagpagwapo sa mukha nito. Nanatiling naninigas ang katawan at nanlalaki ang kanyang mga mata. Nang igala niya ang paningin ay saka lamang niya napagtanto na nasa loob siya ng isang kubo. Nakahiga siya sa sahig na kawayan na nalalatagan ng batik. Butas-butas ang bubong na sumalubong sa kanyang mga mata nang tumingin siya sa itaas. Yari din sa kawayan ang mga dingding. Sinalat niya ang sariling noo at ilang parte ng katawan. May mga dahong nakatapal sa mga iyon. Napabalikwas siya ng bangon at nahintakutang napasiksik sa isang sulok. "Huwag kang matakot," mahinahong saad ng lalaki. "Ako si John. Nangangaso ako sa gubat nang matagpuan kitang walang malay na nakahandusay sa batis." Sa narinig ay pilit niyang binalikan sa isip ang mga nangyari. Ilang araw pa lang siyang nagbabakasyon sa lugar ng mga kamag-anak niya sa mother side ay nagkasakit na siya. Dalawang gabi na siyang nilalagnat. Iba kasi ang klima sa probinsya kumpara sa klima sa Manila.
Naiinip na siya sa loob ng bahay. Wala naman siyang makausap doon. Sinumpong ng katigasan ng ulo. Lumabas siya ng bahay at mag-isang namasyal sa gubat, maski na hindi pa niya kabisado ang lugar. Nang nasa batis na siya ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng pagkahilo. Wala na siyang matandaan pagkatapos na yun. What are these things? Ang tinutukoy niya yung mga dahon na nakatapal sa noo at ibang parte ng katawan niya. Mga milagrosang dahon. Nilalaglat ka kasi kanina. Ang mga yan ang makakapagpahupa sa lagnat mo. I don't believe this. Napapailing na sabi niya. Nag-aaral ako ng pre-med. May alam ako mga herbal medicines pero hindi katulad ng mga ito. I don't believe these leaves can cure. Napakislot siya nang maramdaman ang pagsalat nito sa kanyang noo at liig. Wala ka ng lagnat. Pagkuwan ay sabi nito. Hinigop na ng mga milagrosang dahon ang init ng katawan mo. Pagkasabi niyon ay kumuha ito ng iba't ibang klase pa ng dahon mula sa isang maliit na botelya at nginata. Napangiwi siya nang iluwa nito sa isang baso ang katas ng ginatang mga dahon at pagkatapos ay inabot sa kanya ang baso. Inumin mo yan para sa mabilis na panunumbalik ng lakas mo. Anito. Are you kidding? Hindi lamang ang kanyang mga mata ang nanlaki, kundi maging ang mga butas ng ilong niya. You're asking me to drink that? Ipaiinom mo sa akin ang katas na nanggaling sa bibig mo. What do you think of me? A pig? A dog? You're so kadiri. Yun lang naman ako kung gusto mong manumbalik agad ang lakas mo para makauwi ka na sa inyo. Wika pa ng lalaki. Pwede kang bumalik dito para maipagpatuloy ko ang panggagamot sa'yo. Pagkasabi niyon ay ipinikit nito ang mga mata saka dahan-dahang ikinilos ang mga kamay. Nanigas na naman siya sa kinatatayo nang maramdaman ang paglapat ng mga kamay nito sa kanyang ulo. Pagkatapos ay dahan-dahang bumaba ang mga iyon sa magkabilang pisngi niya. Nanlaki ang kanyang mga mata. Bakit parang may nararamdaman siyang kuryente na tumutulay sa kanyang katawan? Hindi nakakapaso ang kuryenteng iyon, kundi nakakakilig. Para siyang mawawala sa kanyang sarili. Dahan-dahang nagmulat ang lalaki. Nang masalubong niya ang mapupungay nitong mga mata, ay para siyang nanghina. Parang gusto na niyang magpaalipin dito habang buhay. Parang silang dalawa na lamang ang natitirang tao sa lupa. Parang, teka, hinihipnotismo ba niya ako? Muli ang pag-usal nito nang hindi maintindihang mga salita habang unti-unting inilalapit ang mukha sa kanya. Ang hula niya ay hahalikan siya nito. Hindi naman siya makagalaw upang umiwas. Siguro nga ay nahipnotismo na siya. Napasinghap siya nang malanghap niya ang mabangong hininga nito. Namungay ang mga mata niya nang mapagmasdan ang bahagyang gumagalaw ng mga labi nitong tila kay sarap humalik. Namalayan na lamang niyang unti-unting naghihiwalay ang mga labi niya. Naghihintay sa paglapat ng mga labi nito sa mga iyon. Subalit nanatili ang distansya sa kanya ng mga labi nito. Patuloy pa rin itong umuusal ng mga salitang hindi niya maintindihan ang ibig sabihin.
Namungay ang mga mata niya sa pananabik. She was attracted to him. Hindi niya napigil ang sarili. Inilapit niya ang mga labi sa mga labi nito hanggang sa maghinang ang mga iyon. Animoy napasang biglang lumayo sa kanya ang lalaki. Hinalikan mo ako, anito sa nanginginig na tinig. Hindi mo dapat ginawa iyon. Sinisira mo ang bisa ng orasyon. Hinalikan kita. Pinandilatan niya ito. Ramdam niya ang pamumula ng kanyang mukha. You must be dreaming. Bakit naman kita hahalikan? Sino ka ba? You're not even my type. Bago pa siya tuluyang mabihag ng panghihipnotismo nito at hindi na makaalis ay tumayo na siya at pumanaog sa hagdang kawayang lumalangitngit. Muli siyang natigilan ng paglabas niya sa balkonahe ng kubo ay makita ang isang babae at isang lalaking kapwa nakapikit habang umuusal ng mga orasyon. Sa harapan ng mga ito ay may nakapilang mga taong may iba't ibang klase ng karamdaman at kapansanan. Automatikong napatingin siya sa lalaking nasa likuran niya. Mga manggagamot kami. Pagbibigay alam nito na waring nabasa ang laman ng isip niya. Faith healers, mahinang sambit niya. Hindi siya naniniwala sa mga katulad nitong albularyo. Hindi kayang ipaliwanag ng siyensya ang klase ng panggagamot ng mga ito. Uuwi na ako. Bigla na lamang niyang nasabi at nagmamadaling lumabas ng bahay. Napatingin sa kanya ang mga nagpapagamot ngunit saglit lamang. Sandali, paghabol sa kanya ng lalaki. Ngunit hindi siya nagpapigil. Nang makalabas ng kubo ay muli siyang natigilan. Siguro ay nasa sampu pa ang bilang ng kubong nakita niyang nakatirik doon. Ang mga tao ay abala sa kanya-kanyang ginagawa. Katulad ng lalaking nagpakilala sa kanyang tiyan. May mga panyong nakabalot sa ulo ng mga ito at may suot na mga kwintas na gawa sa tanso. Bigla siyang natakot nang tapunan siya ng tingin ng isang matandang babaeng nakaitim at kasalukuyang nagluluto ng kung ano sa harap ng isang malaking kawa na nakapatong sa lumalagablab na apoy. Ngumiti naman ito sa kanya. Dalhin mo ang mga ito, sabi ni John na namalayan na lamang niyang nakalapit na sa kanya. Mga milagrosang dahon. Kapag lanta na ang mga dahon nakatapal sa katawan mo, lagyan mo lang ang mga ito ng langis at itapal sa noo mo at hindi ako naniniwala sa kalokohan na yan. Mataray na sabi niya bago nagpatuloy sa paghakbang. Alam mo ba kung paano uuwi sa inyo? Pahabol na tanong nito. Napahinto siya. Natunton niya ang batis nang wala siyang kasama. Ngunit hindi niya alam kung matutunton niya ang daan pabalik sa bahay ng Lola Celia niya. Gusto mong ihatid kita. Hindi niya napigilan ang sariling tapunan nito ng tingin. Kung may dapat man siyang katakutan dito, iyon ay ang mga imposibleng bagay na ginagawa nito at ng pamilya nito. Pero wala siyang maramdamang takot sa tuwing masasalubong niya ang magagandang mata nito, lalo na kapag naririnig niya ang maginoong tinig nito. Sige, pero huwag kang masyadong lalapit sa akin ha. Ngumiti ito. Tayo na. Nagpatiuna na ito sa paglalakad para igiya siya. Hindi na naman niya mapigilan ang sariling pasadahan nito ng tingin mula ulo hanggang paa.
Maaaring mga magulang ito ng dalawang matanda na nakita siyang nanggagamot. Ngunit malayong malayo ang itsura nito sa ngayon. Hindi ordinaryo ang kagandahang lalaki ni John. Hindi ito bagay sa lugar na yun. Saan ang bahay niyo? Maya-maya ay tanong nito habang patuloy sa paglalakad. Sa Maynila. Wala sa loob na sagot niya. Ihahatid kita sa Maynila. Napalunok siya. Kilala mo ba si Arcela Tonta? Kaano-ano mo siya? Tanong nito. Kapatid siya ng lolo ko. Hindi na kumibong nagpatuloy ito sa paglakad hanggang sa natanaw na niya ang simpleng bahay ng Lola Celia niya. Isang maliit na bungalow yun na hindi pinturado ang mga dingding. May mababang gate iyon sa harapan. Sa pagpasok pa lang ay maaamoy na ang baho ng mga baboy at manok na nasa poultry at piggery sa likod bahay. Iyon ang hanap buhay ng mga tonta sa siyang tumutustos sa pag-aaral ng mama niyang si Sinta. Doon dating nakatira ang mga ito bago lumuwas sa Maynila at nagpasyan doon na mamiramihan. Diyos ko, apo, saan ka ba nanggaling? Agad siyang hinila ni Lola Celia palayo kay John at bakit kasama mo ang taong yan? Nag-cross pa ito bago saka inakay papasok sa loob ng bahay. Nakalingon siya kay John habang hila-hila siya ng kanyang lola. Hindi naman umalis ang binata sa kinatatayuan nito hanggat hindi sila nakakapasok na maglola. Mula sa bintana ay sinundan na lamang niya ito ng tanaw. Pamilya ng mangkukulam, napakunot noo si Elise habang nakamasid sa Lola Celia niya. Naglilinis ito ng isda sa lababo. Maliit ito at payat ngunit maliksi pa rin kumilos. Noong una ay dito sa malapit nakatira ang kanila, dagdag ng kwento pa ng matanda. Pero nang magkaroon ng di mabilang na sakuna na siyang dahilan para mamatay ang ilan sa mga tao rito, ay pinagtabuyan sila ng mga nakatira dito. Iyon ang dahilan kung bakit napadpad sila malapit sa gubat. Pinaghihinalaang may lahing mangkukulam talaga ang mga yun, muling saad ng lola niya. Ilang buwan na hindi nagpakita sa mga tao si Anding. Nang lumantad ito ay may anak na. Wala namang nakakitang nagbuntis ito. Ay Diyos ko, kay gandang lalaki ng anak niya. Paano makikitang buntis kung hindi nga nagpapakita sa mga tao? Aniyang pinatirik ang mga mata. Baka naman naiinggit lang ang iba dahil biniyayaan sila ng malaanghel na anak. Bigla ay nais na niyang ipagtanggol ang angkan ni John. Napabuntong hininga siya. Matagal-tagal din silang naglakbay kanina ni John at saka iba naman ho yata ang mangkukulam sa pagiging albularyo. Nasabi niya, basta makinig ka sa akin, Elise. Elise po. Maski na ano ang pangalan mong bata ka, napailing-iling ito. Huwag mo na uli gagawin ang ginawa mo kanina. Hindi mo pa kilala ang mga tao rito sa Batangas, lalong-lalo na dito sa Pagyamanin. Eh sino ho ba kasi ang may gustong mag-stay rito? Napairap siya. Hindi ko po hinangad na magbakasyon dito sa lugar na pinanggalingan ni Mami. Bukod sa walang malls, wala pang happenings. Sanay ako sa buhay sa city at hindi ako makatatagal dito. Sabihin mo yan sa daddy at mami mo. Hindi ka uuwi sa Maynila hanggat hindi ka sinusundo ng magulang mo.
Napahugot siya ng malalim na hininga. Pinagbakasyon muna siya ng mga magulang niya nang nalaman ng mga ito na nakikipagbarkada siya sa mga adik. Layunin ng mga ito na mailayo siya sa mga iyon ng tuluyan. Ilang beses na niyang ipinaliwanag sa isang beses lang siya napasama sa mga drug dependents na iyon, ngunit hindi pa rin siya pinaniwalaan ng mga to. Mabuti na lamang at bakasyon kaya walang pasok sa eskwelahan. Subalit hindi naman niya gusto ang lugar na pinagtapunan ng mga ito sa kanya. Palibhasa alam ng mga ito na hindi siya makakatagal sa ganong klase ng lugar. Bahagi na rin daw yun ng parusa ng mga ito sa kanya. Kaya hayon, napadpad tuloy siya nang wala sa oras sa probinsya ng mami niya. Dating empleyado lang ang mami niya sa kumpanyang pag-aari ng daddy niya, ang three R Advertising. Maliban kay Lola Celia na kapatid ng lolo niya sa mother side, dalawa pang malayong kamag-anak niya ang pinagkatiwalaan ng lolo niya na mamahala sa piggery at poultry na yun kung wala ito. Sa lolo niya kasi ipinamana ng mga magulang nito ang maliit na negosyong iyon. Umahon siya sa pagkakaupo sa bangko at tumanaw sa labas ng bintana. Nagbabaka sakali siyang makikita pa roon si John. Bakit hindi yata mula sa isip niya ang mangkukulam na yun? Kinabukasan ay natagpuan muli ni Elise ang sarili na nasa batis. Tumalili siya sa bahay nang magpunta sa poultry si Lola Celia. Kung madalas siyang mangaso, baka sakaling makita niya uli ako rito. Pagkausap niya sa sarili, hindi niya alam kung bakit ganun lamang ang hangarin niya muling makita ang lalaki. Pakiramdam niya ay nakatagpo ito ng permanenteng tirahan sa isip niya. Halos hindi siya makatulog sa kaiisip dito. Anong mayroon ng lalaking yun at ayon sa Lola Celia niya ay nagmula sa angkan ng mga mangkukulam. Kung natandaan lang sana niya ang daan patungo sa tinitirhan nito, ay baka dumiretso siya roon. Kumabog sa tuwa ang puso niya nang may matanaw sa di kalayuan. Si John, naglalakad ito sa gitna ng kakahuyan. May dalang isang bigkis na kahoy na panggatong sa balikat. Wala itong pangitaas na saplot, kaya nakalantad ang matitipunong bisig nito. God, he's gorgeous. Bulong niya habang walang kakurap-kurap ang mga matang nakamasid sa lalaki. Nakadagdag sa malakas na apil ang kayumangging balat nito. Hindi niya alam kung sadyang moreno ito o nangitim lamang sa pagbibilad sa araw. Bigla siyang nataranta at hindi malaman ang gagawin nang malapit na ito sa kinatatayuan niya. Mukhang hindi pa naman siya napapansin nito. Agad namang may kumislap na ideya sa utak niya. Bigla na lang siyang bumagsak sa lupa. Kunwari ay nawala ng malay. Miss, maya-maya lamang ay narinig niyang saad ni John. Hindi nagtagal ay niyugyug pa nito ang magkabilang balikat niya. Sinunlat nito ang noo at liig niya nang hindi pa rin siya nagmumulat ng mga mata o sumasagot kaya. Namalayan na lamang niya na buhat-buhat na uli siya nito. Dahan-dahan niyang binuksan ang isang mata pagkuwan. Napangiti siya nang makita ang pag-aalala sa gwapong mukha nito.
Gotcha, sa loob-loob niya. Okay na okay ang gimmick niya. Ang gwapo mo talaga. Para kang Diyos ng kagwapuhan. You know what? Wala pa akong nakikilalang lalaking tulad mo. Maraming cute sa city pero iba ka. I don't understand why. Pumikit siya nang biglang sumulyap sa kanya si John. Hindi nagtagal ay naroon na sila sa lugar na tinitirhan nito.